Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga daw pong magretiro si Kawhi Leonard sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang kalalabas pa lang na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Ibinulgar na nga mga katrops ng Los Angeles Clippers na sumailalim si Kawhi Leonard sa isang procedure ngayong araw upang ayusin ang injury nito sa kanyang tuhod. At dahil nga dyan ay magiging limitado lamang nga ang ipapagawa sa kanya ng kanilang team. Sa katunayan, hanggang pagpapalakas lamang nga daw po ng kanyang tuhod ang gagawin nito sa simula ng kanilang training camp. Ibig sabihin, hindi nga siya makakasama sa kanilang nga gagawing five on five practice na siyang magiging rason rin naman para hindi siya makapaglaro sa umpisa ng kanilang mga laban sa preseason at maging sa regular season. Meaning out na naman nga pong muli si Kawhi Leonard sa lineup ng Clippers. At kasabay ng hindi na naman ito paglalaro ay suggest na nga ng dating N B A player na si Kevin Garnett kay Kawhi Leonard na magretiro na lamang ito sa N B A dahil hindi rin naman nga siya nakakapaglaro ng buong season ng healthy. Bagamat man parati na siyang gumagamit ng load management ay nagtatamo ng injury pa rin nga siya ng injury either bago magtapos ang season o di kaya'y sa playoffs. Kaya sa kanyang kalagayan nga po ay hindi na niya kayang magbuhat pa ng team na nangangahulugan na oras na para tapusin na ang kanyang career, lalo pat parati na rin naman nga niyang binibigo ang kanyang mga fans simula pa nang lumipat siya sa Los Angeles Clippers. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang kalalabas pa lang na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Matapos nga mga mga idol, na may trade ng Brooklyn Nets ang kanilang nag-iisang star player na si Mikal Bridges ng mga nagdaang buwan ay malinaw na nga na wala na silang balak na makipag-compete sa Eastern Conference next season. Ang plano na lamang nga po nila ngayon ay ipagpatuloy ang kanilang ginagawang rebuilding sa kanilang lineup. Sa katunayan, based nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, willing na naman nga daw po sila na mag-trade at magpamigay muli ng kanilang mga players sa ibang kupunan. At kabilang na nga dyan ay ang kanilang mga veteran players na sina Bojan Bogdanovic, Dorian Finney-Smith at maging ang kanilang point guard na si Dennis Schroeder. At kasabay nga niyan ay may kumalat na rin naman ng balita ngayong araw sa social media na possible nga daw pong makabalik si Schroeder sa kanyang dating na Los Angeles Lakers sa pamamagitan ng isang trade proposal.
Bukod sa kanya ay makukuha rin dito ng Lakers si Bojan Bogdanovic, isang future first round pick at dalawang future second round pick kung sakasakali mang pumayag sila na ibigay sa Brooklyn Nets ang kanilang mga manlalaro na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.